Ang Chile, tulad ng maraming iba pang bansa sa Timog Amerika, ay tila mas bukas sa ideya na may mga bagay na pumapasok sa ating airspace. At sa tingin nila, ang isa sa mga dahilan kung bakit ang mga bansa sa Timog Amerika ay mas bukas ang pag-iisip tungkol sa U F O at extraterrestrial na bagay ay dahil ito ay bahagi ng kanilang minanang kultura. Sa katunayan, ang Peru at Bolivia, sila ay kayamanan pagdating sa ancient astronaut theory. Ang buong kultura bago ang Inca at maging ang kultura ng Inca ay nagsalita tungkol sa mga nilalang na ito ng liwanag na bumaba mula sa langit. At sa gayon, ang mga bansang ito ay lumaki na may ganitong intrinsic na kaalaman na may mga nilalang din mula sa langit. Ang Brazil ay nagkaroon ng isang kasaysayan ng dramatikong encounter sa mga U F O, ganun din sa Chile at pati na rin sa Uruguay. Ngunit hindi ito pinansin ng buong mundo. Bilang karagdagan sa South America, ang ibang bahagi ng mundo ay nagsisimula na ring magbunyag ng impormasyon tungkol sa mga U F O. Ang mga pamahalaan ay lantarang nag-iimbestiga sa mga engkwentro na iniulat ng parehong mga sibilyan at tauhan ng militar. Ngunit naniniwala ang maraming mga mananaliksik na ang pinakakapansin-pansing bansa na sumali sa mga international efforts na ito ay isa rin sa mga pinakanag-aalinlangan. Ito ay ang Japan. Sa pinakamahabang panahon sa Japan, ang mga namumuno, ang mga nasa taas ng Defense Department ay itinanggi ang mga U F O at nagpakita sila ng kawalang interes sa mga U F O. At karaniwang tinatanggal ang mga paksa tungkol sa mga U F O. Ang gobyerno ng Japan ay gumawa ng biglaang press release na sinasabing hindi nila kikilalanin ang anumang U F O encounters o extraterrestrial presence sa Earth o sa airspace ng Japan. Ngunit ito ay lubhang kakaiba dahil nakapanayam ng mga investigador ng Japan Center for E T Intelligence ang dalawang piloto. At may ilang insidente at nagbigay ng mga patotoo tungkol sa iba't ibang mga encounter ng mga piloto sa himpapawid at sa lupa sa mga nakaraang taon nang sila ay aktibo pa sa militar. Sinabi ni Mamoru Sato, isang dating wing commander sa Japanese Self-Defense Force, na regular niyang naririnig ang mga kwento mula sa iba pang mga piloto, pati na rin sa mga sibilyan tungkol sa U A P sightings. Ayon kay Sato, maraming piloto ang nagulat ng mga hindi pangkaraniwang engkwentro sa inilarawan nilang mga bagay na hugis tabako. Sa isang ganoong insidente, nawalan pa nga ng kontrol ang isang estudyante sa kanyang fighter pilot craft mula sa direksyon nito. Sa loob ng maraming taon, ang mga piloto sa Japanese military ay inutusan na manatiling tahimik tungkol sa mga naturang insidente. Ngunit noong September twenty twenty, Ay natapos ang ilang dekada ng policy secrecy and denial ng Japan nang atasan ni Defense Minister Taro Kono ang Japanese Self-Defense Forces na gumawa ng visual recording ng anumang engkwentro sa hindi maipaliwanag na sasakyan. Marami ang naniniwala na ang pampublikong pagbabagong ito sa patakaran ay naudyukan ng isang pagpupulong na ginanap sa pagitan ni Ministro Kono at ng kanyang counterpart Defense Secretary ng U S na si Mark Esper. Ang mga Japanese, pagkatapos ng pulong na ito, ay nagbigay ng isang press conference. At sinabi nila na isa sa mga paksa na lumabas ay tungkol sa mga unidentified aerial phenomena at napag-usapan nila ang pangangailangan ng pakikipagtulungan ukol dito. At iyan ay isang major development. Kapag meron kang malalapit na kaalyado tulad ng U S at Japan na lantarang nagsasalita tungkol sa isyu ng U F O at sumasang-ayon na makipagtulungan. Ang katotohanan na itinatanggi ng Japan na mayroong aktibidad ng U F O na nangyayari sa kanilang bansa at ngayon ay itinatatag na nila ang Japanese Space Operations Squadron ay nagsasabi sa atin na malinaw na mayroong nangyayari sa kalangitan ng Japan. Iminumungkahi ng mga sinaunang astronaut theorists na ang mga pamahalaan sa buong mundo ay sa wakas nagsisimula ng kilalanin na maaaring may mga bagay sa ating kalangitan na hindi mula sa mundong ito. Alaska, November seventeenth, nineteen eighty-six. Ang Japan Airlines Flight one six two eight ay may dalang cargo mula sa Paris, France, patungong Narita International Airport malapit sa Tokyo. Ang tatlong tripulante ay pinamumunuan ni Captain Kenju Terauchi, isang dating fighter pilot na may mahigit sampung libong oras ng time flight. Habang papalapit ang seven forty-seven sa Anchorage, napansin ni Captain Terauchi ang dalawang kakaibang ilaw mula sa kanyang bintana. Ang mga ilaw na ito ay malinaw na nagmamaniobra. Ang mga ilaw na ito ay may ugnayan sa isa't isa. Ang isa ay nasa ibabaw ng isa, at sila ay direktang gumagalaw sa harap ng kanyang aircraft. Lumilipad siya sa halos five hundred milya bawat oras. Ang mga bagay na ito ay sumasabay sa kanya. Napagtanto ni Captain Terauchi na ang mga ilaw ay kakaibang oval-shaped flying object at ang mga ito ay nagiging malapit sa kanyang sasakyang panghimpapawid. Habang pinupuno ng mga maliliwanag na ilaw ang kanyang cabin, ipinaradyo ni Captain Terauchi ang Anchorage Air Traffic Control Center at nagtanong kung makikilala nila ang mga bagay na malapit sa kanyang eroplano.
Habang sinusubukan ni Terauchi na magmaniobra upang maiwasan ang isang potensyal na banggaan, ang dalawang U F O ay biglang nawala. At sa kanyang pwesto ay may isa pang bagay, ang isang napakalaki na kung ikukumpara, ang seven hundred forty-seven ay nagmistulang maliit na bagay lang. Ang paglalarawan niya dito ay higanteng spaceship. Kasing laki nito marahil ay dalawang aircraft carrier. Nakikita ni Terauchi ang napakalaking bagay na ito sa kalangitan at natakot siya. Dahil sa nakakabahalang ulat ni Captain Terauchi, tinawag ng Air Traffic Controller ang NORAD, ang North American Aerospace Defense Command, na nakabase sa Elmendorf Air Force Base sa Anchorage. Kinumpirma ng mga communication specialist sa airbase na mayroong napakalaking unidentified object sa kanilang mga radar screen. Sinabi sa kanila ng traffic control na maaari nilang gawin ang anumang mga hakbang na kailangan nilang gawin upang maiwasan ang banggaan at bumaba pa sila hanggang four thousand feet sa ibabaw ng dagat. At ang bagay ay patuloy na sumunod sa kanila. Ang traffic control sa himpapawid ay inilihis ang isa pang commercial flight papunta rito upang tingnan ang U F O na ito. At sa oras na makarating sila doon, ang U F O ay nawala. Isa sa mga dahilan kung bakit napakalaking bagay ang ulat ng J A L ay dahil ang ebidensya ay napakalaki. Hindi lamang sa mga ulat ng saksi, ngunit mayroong mga talaan ng mga sistema ng komunikasyon na nakipag-ugnayan si Terauchi, aktwal na pag-uusap na nangyari. At ang lahat ng bagay na ito ay naitala. Sa sandaling ligtas na makalapag, si Captain Terauchi, ang kanyang co-pilot at flight engineer, ay agad na kinapanayam ng mga opisyal ng Alaska Federal Aviation Administration at iba pang mga special agent. Noong Disyembre nineteen eighty-six, isang buwan pagkatapos ng engkwentro, nakipag-ugnayan si Kapitan Terauchi sa Kyodo News at sinabing naniniwala siyang ang mahiwagang crafts ay mula sa extraterrestrial origin. Ang mga hindi autorisadong pahayag ay nag-udyok sa mga opisyal ng Japan Airlines na tanggalin si Captain Terauchi mula sa tungkulin ng piloto at italaga siya sa isang desk job. Sa parehong oras, si John Callahan, ang Division Chief ng F A A ng Sangay ng Accidents and Investigations, nalaman ang insidente at itinuring itong karapat-dapat sa pagsisiyasat. Nagpunta si John Callahan sa D C tungkol dito at nagkaroon ng pulong na pinangunahan ng isa sa mga nangungunang tao ng F A A. Ang pulong na ito ay dinaluhan din ng mga kinatawan ng F B I, mga kinatawan ng C I A at mga kinatawan ng White House ni Pangulong Reagan. Mayroon silang mga audio tape na pinatugtog sa pagitan ng pilot at air traffic control na naglalarawan sa lahat ng nangyayari at nakasulat na mga ulat.
At sa pagtatapos ng pulong, isa sa mga ahente ng C I A ay tumayo at sinabing, "Ang pagpupulong na ito ay hindi nangyari at kinukumpiska nila ang lahat ng data na ibinahagi dito." Ngayon si Callahan, siya ay medyo tuso, ngunit nasa loob siya ng kanyang mga karapatan. Sinabi niya na hindi nila siya tinanong kung may kopya siya ng alinman sa mga ito, ngunit mayroon siyang kopya ng mga audio recording. At makalipas ang mahigit isang dekada, ibinahagi iyon sa publiko. Umalis si John Callahan nang pakiramdam niya na may cover-up. Hindi gusto ng F A A na lumabas ang pangyayaring ito. Kung tungkol sa mga ancient astronaut theorist, ang mga U F O encounter na iniulat ng mga sibilyang piloto ay nagbibigay ng ilan sa mga pinaka-nakakahimok na katibayan na mayroong isang extraterrestrial na presensya sa kalangitan sa itaas ng Earth. At ayon sa ilang piloto, ang kanilang nasaksihan ay nagpapakita ng isang seryosong panganib. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share para mas marami pang makaalam sa misteryong ito. At kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan, conspiracy, at mga hiwagang hindi pa nalulutas, mag-subscribe na sa Pinoy Myth at i-click ang notification bell para updated ka sa ating susunod na video. May mga teorya o kwentong gusto mong talakayin natin? I-comment mo lang sa ibaba. Hanggang sa susunod, manatiling mapanuri at huwag matakot sa hindi pa natin nalalaman. Kita-kits sa susunod na misteryo.